Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter eighteen. Mga matang nanlilisik. Aswang. Hapon noon at pauwi si Bato galing pangangahoy. Namataan nito ang isang ale na nasa gitna ng daan. Gumilid si Bato ng daan kahit mabigat ang kanyang daladala. Ngunit lumipat din naman ang ale kung saan ito dadaan. At mabilis din namang nakalipat ng daan si Bato dahil mababangga nito ang ale kung magtutuloy-tuloy siya. Paglampas nito sa ale, bahagya niya itong nilingon. May kakaiba siyang napansin sa mga mata nito. Nanlilisik ang mga mata ng ale at mukhang matalim ang tingin nito sa kanya, animoy galit na galit. Hindi niya lubos maisip kung bakit ang ale pa ang galit, samantalang iniwasan na nga niya ito para hindi niya ito mabangga. Nang makalayo-layo na si Bato sa ale, muli niya itong nilingon. Ngunit wala na ang ale sa kanyang kinatatayuan at nagulat na lang ito nang bigla niyang mabangga ang ale at nabitawan tuloy nito ang mga dalang kahoy.
Aray!
Sigaw ni Bato.
Ah, ay, pasensya na po. Hindi ko po kayo napansin.
Ngunit hindi umimik ang ale at nakatingin lang ito sa kanya. Nagtataka naman si Bato kung paanong napunta sa harap niya ang ale. Tila ang bilis naman ata at nauna pa ito sa kanya. Parang may masamang balak ang ale dahil umiba na ang aura ng kanyang mukha. Bigla niyang sinugod si Bato at sinakal. Grabe, napakalakas ng pagkakasakal na iyon kay Bato. Nakawala si Bato sa pagkakasakal nang mahawakan nito ang mukha ng ale na basang-basa ng laway.
Aray, kuligay. Ah, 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 bakit po ba? Ah, ah, sino po ba kayo? Ah, ah, bakit niyo ako ginagawa? Ah, kaligay, kaligay. Ah.
Kahit kadiri, pinagsasapok niya sa mukha ang ale upang bitiwan siya nito. Sa lakas ng pagkakasuntok sa mukha ng ale, napabitaw ito at nakalayo ng bahagya kay Bato. Kahit tinatablan na ng takot si Bato, kailangan niyang lakasan ang kanyang loob dahil siguradong tatalunin siya nito. Mabilis na hinugot ni Bato ang kanyang itak sa baywang at itinutok sa aling nagmumukha ng aswang.
Si, sige, Aling Aswang. Sige, lumapit ka. Lumapit ka. Tatagpasin, tatagpasin ko ang leeg mo. Sige, sige.
Dooy unti-unti nang nagbabago ang mukha ng ale at lalo itong pumangit sa dami ng laway sa mukha at gulo-gulong mga buhok.
Matapang ka, bata. Subalit hindi ka obra sa akin.
Wika ng aling aswang na nanlilisik ang mga mata. Muli nitong sinugod si Bato subalit mabilis itong nakailag. Mabilis na nagpagulong-gulong si Bato pababa ng daan sabay bangon.
Eh, hindi po ako natatakot sa inyo. Ang takot ko ay kailangang paglabanan upang matalo ko ang isang tulad nyo.
Matapang nitong wika. Kapag nakitaan kasi ang tao ng kahinaan, lalong lumalakas ang loob ng aswang, lalo't naunahan sila ng gulat at takot, tiyak magagapi sila nito. Ngunit kapag ipinakita mong hindi ka natatakot sa kanya, maaari mo siyang magapi gamit ang pananalig sa Diyos. Samantala, pagsugod ng aswang, mabilis si Bato at tinaga niya sa katawan ang aswang at tagpas ang tagiliran nito. Wasiwas lang ng wasiwas ng itak si Bato, makachamba sapul ito.
Yeah, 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 wish I, uh, uh.
Tumigil itong saglit nang makitang may tumulong dugo sa katawan ng aling aswang at lalong lumakas ang loob ni Bato nang makitang malaki ang sugat na tinamo ng aswang. At dahil doon, agad niya itong sinugod ng taga sa iba't ibang bahagi ng katawan, ngunit mabilis din ang aswang kung kaya't hindi niya ito napuruhan.
Kuliga, ha? Pa patayo ko ikaw! Patayo ko ikaw!
Wika ni Bato at marami ng tama sa katawan at braso ang aswang. Ngunit tila matibay ito. Pero alam na ni Batong iniinda na ng aswang ang sakit at duguan na ang katawan nito. Akmang tatakbo ito upang tumakas, ngunit hinabol pa rin siya ng taga ni Bato sa likuran at tumama iyon ng malakas kaya nagpagulong-gulong ang aswang sa damuhan. Mabilis nakagapang at nakatakbo ang aling aswang. Lumusot lang ito sa talahiban at biglang nawala. Agad pinulot ni Bato ang mga dalang kahoy at mabilis tumakbo pauwi ng bahay. Pagdating ni Bato ng bahay, humahangos ito.
Oy, Bato! Nandiyan ka na pala. Bakit ganyan ang ayos mo, ha? At bakit sira-sira ang damit mo, saka puro kalmot ka? Nakipag-away ka ba, ha, Bato?
Sunod-sunod na tanong ni Vicky na nooy nagtatahip ng bigas na isasaing kinabukasan. Hindi muna nakasagot si Bato at napatulala panandalian. Uminom ito ng tubig at napaisip sa nangyari. Napansin ni Vicky na tila malalim ang iniisip ng pamangkin at pailing-iling ito.
Ano ba talaga kasi ang nangyari sa iyo, ha, Bato?
Pag-uusisa ni Vicky sa pamangkin.
Ti, ti, Tiyang, sinugod po ako ng ale. Aling, ah, aling aswang po. Hindi ko po siya kilala at ang, at ang, ang lakas-lakas po niya.
Kwento nito na ikinagulat ng tiyahin. Dahil sa narinig, agad tiningnan nito ang buong katawan ni Bato, ngunit mga galos lamang iyon. At dahil sa pag-aalala ay napayakap ito sa pamangkin. Nag-aalala nitong sinabing huwag na muling mangangahoy sa hapon, baka maulit ang nangyari kay Bato.
Wa, wag na po kayong mag-alala sa akin, Tiyang. Kaya ko naman eh.
Pagyayabang nitong wika.
Kaya ka dyan. Eh, kita mo nga yung ayos mo, Bato. Halika at gamutin natin ang mga galos mo.
Habang ginagamot nito si Bato, bigla namang dumating si Mando at nakita ang mga kalmot sa katawan ni Bato.
O, ano yan? Sino may gawa niyan sa'yo, Bato? Bakit ang dami mong kalmot at galo sa katawan?
Sunod-sunod na tanong ni Mando habang papalapit sa dalawa.
Sinabi ni Vicky ang dahilan kung bakit may mga galo si Bato. Galit namang tinanong ni Mando kung saan banda nangyari iyon. Ayon kay Bato, malapit daw sa sakahan nila Mang Bukbok sa may bandang pababang daan at tatawid ng maliit na sapa. Bago daw siya makatawid ng sapa ay nakita na niya ang ale. Hindi ito tumatabi sa dadaanan nito, kaya iniwasan niya at nilampasan. Ang hindi niya maintindihan, umiwas naman siya pero nabangga pa rin niya ang ale. At dahil doon, sinugod na siya nito. Ang sama daw ng mukha ng ale at grabe ang lakas nito. Mabuti na lang ay may dalang itak si Bato kaya lumaban ito sa aling aswang. Kinikilabutang tanong naman ni Vicky eh kung anong nangyari sa aswang.
Ah, ah, putas-putas po ang lawas, Chang. Madami siyang sugat dahil malalakas ang taga ko sa kanya.
Pagyayabang ni Bato, napangiti na lang ang mag-asawa sa kwento nito, ngunit may pag-aalala sa mukha. Nagagawa pa ring pagalingin ng aswang ang mga sugat nila, kaya hindi nila matutukoy kung sinong aswang ang sumugod kay Bato. Pero makikilala pa daw ba ni Bato ang mukha ng aling sumugod sa kanya noong hindi pa ito nakapagpalit ng anyo? Tanong ni Mando habang nag-iisip. Tugon naman ni Bato, maaaring makilala pa niya dahil bago pa nagbago ang mukha ng ale, eh nakita na nito ang tunay na mukha ng ale. Sinabi naman ni Mando, samahan daw siya ni Bato kung saan ito sinugod ng aswang. Tingnan daw nila kung saan ito tumungo at kung saan banda ito tumakbo.
Eh, hindi ko po napansin, Chong, kung saan iyon nagtungo. Magulo na ang utak ko noon sa takot. Gusto ko nang tumakbo pa uwi ng bahay. Makalayo lang po sa aswang na iyon. Sa, sa palagay niyo po, Chong, manunugod pa ba yon bukas?
Ah, maaaring hindi na muna. Magpapagaling pa yon ng sugat. Bukas tingnan natin kung saan patungo ang patak ng dugo.
Wika nito at hinawakan si Bato sa ulo.
Ang tapang mo, Bato, pero sa susunod mag-ingat ka. Huwag ka na mangangahoy ng hapon, ha.
Puri at pag-aalala ni Vicky. Alas kwatro pa lang ng hapon iyon at maaga pa, wika ni Bato. Saka lagi namang ganoong oras siyang nangangahoy. Makulimlim lang noon at medyo madilim sa bundok dahil natatakpan ng mga malalaking punong kahoy. Walang pinipiling oras ang mga aswang. Kapag ginusto nila, manunugod sila, lalo na alam nila na bata lang ang kanilang kalaban.
Tinanong ni Mando si Bato kung ayos lang ito, kung hindi ba napilayan at wala bang masakit sa kanya. Mabuti na lang daw at hindi nagawang pasukin ang mga mata nito, ilong, tainga at bibig. Ganon kasi sumugod ang aswang upang hindi makahinga ang biktima. Samantala kinabukasan, hapon na nang makauwi si Bato galing eskwelahan. Nadatnan nito si Mando na handang-handa na sa kanilang lakad. Sukbit na nito ang tansong itak at agad niyang iniabot kay Bato ang bagong hasang itak nito. Parang susugod ang dalawa sa giyera nang itakan nga lang.
Hinasa ko yan ng maigi, Bato. Panigurado, putol-putol ang aswang sa'yo. <laughs>
Malakas nitong tawa. Agad nagbihis si Bato at kinuha ang bagong gawang tirador. Mas malakas ito kaysa sa dati. Ibinulsa rin nito ang mga balang batong buhay na pinulot nito sa ilog. Iyon kasi ang gusto nitong ibala sa tirador. Tumulak ang dalawa sa lugar kung saan sinugod ng aswang si Bato. Nakatumba pa ang mga damong napagdausan ng labanan. Nakita nila doon ang mga patak ng dugo ng aswang. Sinundan nila iyon ngunit hindi na nila nakita ang iba pang patak nang tumawid ito ng sapa. Nagtaka si Mando dahil hindi pa naman matataas ang talahib doon pero nakapagpalit ng anyo ang aswang at tila mahirap matukoy kung saan nakatira ang aling aswang na nakalaban ni Bato. Sabi ni Mando, magtitingin-tingin ito kung saan lugar mayroong babaeng may sakit at di makalakad ng maayos. Dahil maggagabi na, kaya ipinasya ni Mandong bumalik na sa kanila. Agad sumakay ang dalawa sa kalabaw at umalis sa lugar. Nag-aagaw na ang dilim sa liwanag ng mga sandaling iyon. Habang naglalakad ang kalabaw, may napansin si Batong malaking itim na baboy na sumusunod sa kanila. May minsang sumasangkal ito sa likuran ng kalabaw at pilit inaabot si Bato. Nagtataka si Bato kung bakit bumubula ang bibig ng itim na baboy gaya ng sa ale.
Chong, Chong, ma- may malaking itim na baboy na sumasangkal sa likod ng kalabaw. Mukhang gusto akong lapain eh. Ang haba ng pangil, Chong.
Umusog ng bahagya si Bato upang hindi maabot ng malaking baboy.
Hayaan mo lang, Bato. Akong bahala. Hawakan mo ang lubid ng kalabaw.
Bulong ni Mando, subalit tila nakakatunog ang aswang at bahagya itong lumayo.
Marahang bumalik ang malaking baboy sa likod ng kalabaw at muli itong sumampa. Biglang tumalon si Mando at nakipagbuno sa aswang na baboy. Napahiga si Mando at halos hindi makagalaw at nabitiwan pa nito ang tansong itak. Malakas at malaki ang itim na baboy at tila hindi ito kaya ni Mando. Agad namang bumaba si Bato sa kalabaw at mabilis nitong kinuha ang tirador. Isang batong buhay ang ibinala niya roon at malakas niyang ininat ito. At nang makita nitong ngumanga ang malaking itim na baboy, sabay bitaw sa goma. Sapul at pasok sa bunganga ng itim na baboy, napabitaw ang malaking baboy kay Mando dahil hindi na ito makahinga. Di na nag-aksaya ng sandali si Mando. Mabilis nitong pinulot ang tansong itak at inundayan niya ng saksak sa tiyan ang aswang na nag-anyong baboy. Mabilis na tumakbo ang baboy sa damuhan at bigla itong nawala pagdating sa isang sapa. Sinundan ni Mando kung saan nagtungo ngunit hindi na niya ito inabutan. Pagbalik ni Mando, napansin ni Batong may dugo ang balikat ng tiyuhin. Inakala ni Bato'y dugo lang iyon ng aswang na baboy, ngunit hindi pala dahil nakagat pala ng malaking baboy si Mando. Kaya pala nabitawan nito ang itak. Pagka-uwi ng dalawa sa bahay, alalang-alala si Vicky sa nangyari. Agad itong tumawag ng albularyo at ipinagamot ang asawa. Tiningnan niya rin ang pamangkin kung may kagat din ba ito ng aswang na baboy. Ngunit wala naman siyang nakita. Nanginginig ito at nababalisa. Ano na daw ba ang nangyayari sa kanilang baryo? Tila dumadami na ang mga aswang na nanunugod ng mga tao. Dapat maging mapagmatyag at di magpabaya sa pagbabantay ang mga tao at mga tanod ng barangay.
O aswang bay kamo? Naku, matindi ang mga yan at tinatanda nila kung sino ang nakalaban nila at babalikan nila yan sa oras na gumaling sila. Mabuti at hindi malalim ang sugat mo, Mando.
Wika ng albularyong gumagamot kay Mando. Natuwa naman si Vicky at hindi matatakuting bata si Bato.
Bumilib din si Mando sa lakas ng tirador ni Bato. Igtad kasi ang baboy at napabitaw ito sa kanya na halos hindi makahinga. Natawa ito nang malamang sa loob ng bibig at lalamunan ng baboy tumama ang batong buhay na bala ng tirador ni Bato. Napailing na lang ang albularyo nang malamang kasama si Bato sa pakikipaglaban ni Mando sa aswang. Naikwento din ni Mando ang pagsugod ng aswang kay Bato isang araw ang nakakaraan at binalikan nila ito nung hapon na iyon. Hindi lang nila nalaman kung saan napunta ang aswang pagkatapos ng laban. Nais din nilang matukoy kung saan ito nakatira at kung sino ang aswang na iyon. Pagkatapos ng gamutan, agad umuwi ang albularyo. Hinawakan ni Mando sa balikat ang pamangkin at napangiti ito dahil tila napuruhan nila ang aswang. Wika pa nito'y hindi raw basta mapapagaling ng aswang ang pagsaksak niya rito gamit ang tansong itak na nooy inilagay na sa abuhan. Inalalayan naman ni Bato ang tiyuhin papasok ng kwarto nila upang makapagpahinga. Kinabukasan may nabalitaan si Mando sa isang liblib na pook. May mag-asawang naninirahan doon. Namatayan daw ng asawang babae at hindi raw matukoy kung anong ikinamatay ng babae. Hinala ni Mando, iyon na ang aswang na napuruhan nila. Samantala, gabi raw nung unang lamay na ikwento ng isang kumpare ni Mando. Mga ilan-ilan lang ang naglalamay noon kasi nga malayo ang mga bahay doon at iilan lang din ang kamag-anak at wala ring anak ang mag-asawa na iyon. Ang kumpare ni Mando na si Lito ay umakyat sa itaas ng bahay upang makiramay. May iilang tao ang naroon at sa ibaba naman ay ginagawa na ang kabaong ng namayapa. Naitanong ni Lito kung anong ikinamatay ng babae. Ang sagot naman ng asawa ay sumakit lang daw ang tiyan nito tapos sumuka na ng dugo. Hindi raw nila malaman kung anong sakit dahil ayaw naman magpatingin sa albularyo ang asawa. Umupo si Lito sa upuan malapit sa bintana at tinanaw niya ang mga kasamang nag-iinuman habang gumagawa ng ataol. Lumapit naman ang lalaki sa asawang bangkay. Umupo ito sa papag at humawak sa kamay. Ngunit nagitla ang lahat nang makita nilang dumilat at bumangon ang bangkay. Sa gulat ng mga tao sa loob ng bahay, nagpulasan ang mga ito at kanya-kanyang takbo.
Iyay! Nagmata ang patay! Nagmata ang patay!
At yung kumparing Lito ni Mando ay napatalon sa bintana sabay takbo.
Nanay ko po, takbo!
Sa taranta ay nagkasabit-sabit ang mga ito sa bakod pero walang pake basta makalayo lang doon.
Te, teka, pa, pare, saglit lang, tigil mo tayo. Bakit, ba, bakit ba tayo tumatakbo? Anong nangyari?
Hingal na tanong ng isang kasama ni Mang Lito. Pa, pa, pare, bumangon ang bangkay.
Nya! Takbo na ulit!
Tumakbong muli ang mga ito pero napaisip ang isa nang muli silang tumigil. Teka na, te, teka naman pre, huwag kayong matakot, patay na yun. Ayos naman no, takbo tayo ng takbo eh. Hindi naman tayo hinahabol ng patay. Tara, balikan natin at alamin natin kung ano talaga ang nangyari. Pagyaya ng isa, ngunit ayaw na talaga ni Mang Lito bumalik pa roon. Nagpasyang bumalik ang dalawang kasama ni Mang Lito. Tahimik na doon at medyo madilim. Nagbalikan na din ang ibang taong nakiramay at nagbulong-bulungan. Nang inakyat ng dalawa ang bahay, kinilabutan sila sa nakita. Tumambad sa kanila ang nakalugmok na lalaki sa sahig. Bumubula ang bibig nito at puno ng laway. Ang bangkay naman ng babae ay nakahiga sa tabi nito at puno rin ng laway ang mukha. Humingi sila ng tulong sa mga tao sa ibaba at binuhat nila ang lalaki at ipinaupo sa upuan. Maraming nagimbal sa pangyayaring iyon. Hinala ni Mando na ilipat ng babaeng aswang ang itim na mutya sa asawang lalaki. Samantala, pagkalipas ng ilang linggo, nagpunta ng bukid sina Dondon at June upang manguha ng kamote. Marami silang nakuha at tigkalahating sako sila. Malaki at magaganda ang mga kamoteng nakuha nila kaya tuwang-tuwa ang dalawa. Habang naglalakad, nagtatalo ang dalawa kung saan dadaan. Kasi nga mabigat ang dala nila at dapat sa shortcut na daan sila dadaan. Hapon na rin noon at nag-aagaw na ang dilim sa liwanag, kung kaya't nagmamadali na ang dalawa. Pinagpilian nila ang mas madaling daan at sa tulay iyon. Pag doon sila dumaan, mabilis silang makakatawid ng sapa. Ngunit ang problema, mabigat ang dala nila, baka sila mahulog dahil maliit na katawan lang ng niyog ang kanilang maaapakan. Samantalang kapag sa tubig sila dadaan, walang pangambang mahulog sila, subalit medyo malayo-layo nga lang ang lalakarin.
Napagkasunduan ng dalawa na sa tubig na lang dumaan. Binaybay nila ang sapa ngunit laking kilabot nila nang may parang tumatakbo sa tubig at sumusunod sa kanila. Nang malapit na sila at paakyat na sa mataas na lupa, may narinig silang malakas na tampisaw sa tubig, tila tumatakbo ito ng mabilis. Malakas na kilabot ang naramdaman ng dalawa. At nang mapalingon si Dondon ay isang lalaking bumubula ang bibig at nakadipa ang mga kamay nito na tila aakapin sila.
Tara daw!
Laking gulat ng dalawa sabay karipas ng takbo. Hindi nila binitawan ang sako na pinaglalagyan ng mga kamote. Ngunit nagsilaglagan naman ang mga kamoteng laman nito dahil sa sobrang bilis ng takbo. Sa di kalayuan, nakita ni Batong humahangos ang dalawa at nagtatakang tinanong niya ang mga ito kung bakit tila takot na takot at namumutla pa. Hindi makapagsalita ang dalawa kaya kumuha si Bato ng tubig at pinainom ang mga ito. Matapos iyon ay nagimbal at kinilabutan ito sa kwento ng dalawa. Tila may isa na namang aswang ang sumasalakay at ang dalawa nitong kaibigan ang muntik mabiktima. Napaisip si Bato, mukhang tama ang tiyong mando nito. Nailipat na sa lalaki ang pagiging aswang ng asawa nito. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.